Nakuha na yung lambat, ganun pa rin. Kailangan may titira kayo dito. Ayan, ito. Ito yung lalagay nyo sa ito yung hawakan nyo para may yagis nyo.
Yan, konti.
Tapos ito, yung dulo-dulo. Kuha lang kayo dito, yung dulo niya. Tapos lagay nyo sa siko. Ayan. Tapos kuha kayo sa gitna. Ito, di ba? May ano siya. Ito.
May awang. Yan.
Yung sa loob niya.
May awang, may space.
Sa loob, oh. Kuha lang kayo. Yan, hatiin nyo lang siya. Yan. Kailangan nakaayos siya yung pagkati niya. Nakaiwalay doon. Hindi magsasama ng ganyan. Kailangan nakaiwalay siya. Yan. Tapos kunin nyo siya. Nahati na siya. Tapos yung natira, may dalawang daliri kayo na ano dito. Iwalay nyo, i-reserve nyo yung dalawang daliri nyo. Tapos kunin nyo to. Tapos lagay nyo naman dito sa kabila. Ayan. O, tapos, ayan, ito na, nakaset up na. Tapos iagis na. Ayan o.
Trial yan, trial. Yan, ang ganda ng
Na.
Yo,
buka.
Okay na.
napakaganda.
Ayan.